Magandang araw po. Ito po yung burner, binago ko. Ayan, nandiyan na po lahat sa, nasa tuktok na po lahat yung ano, yung uh, sixteen. Mga boss, uh, bali seventeen na meron yan dyan. Sa gitna, one point five. Yan. Hindi po yan masyadong tirik na tirik mga boss. Uh, parang yung ano lang. Medyo konting pantay, medyo konting pantay. Uh, forty-five degree mga boss. labing-siyete dyan. Apat dito sa may bandang leeg. Yan mga boss. Para po dun sa hindi nakakita ng ano ko kahapon, apat. Ayan dito po. Sa gitna, binalik ko po sa apat. Ayan, apat din po. one point five din. Ayan. Ito po yung labindalawa na one point five. Ayan. At yung apat na oil distractor mga bossing. Ayan. Yung sa hindi po nakapanood kagabi. <clears throat> Ulitin ko po. Galing sa flooring, ito pong labindalawa na to na one point five millimeter ay ang sukat po niyan galing flooring wa, uh, two centimeter. Halos malapit na yan dito. Oh. Tapos, itong oil distractor, ang laki po niyang butas niyan ay two point five millimeter. Ang height naman po niyan galing flooring ay ano, two point five centimeter mga boss. Ito, pangatlong layer, four centimeter. Apat lang po yan. At yan, ito, six centimeter mga bossing. Apat din po. Lahat po yan pabanda. Yan, lahat ng one point five dito sa ilalim ay pabanda. Ito, pa-slide pababa. Nakita nyo naman ang ano. Nakita nyo naman mga boss. Hindi ko po itinitwist pa. At iba naman po ito doon kay Sir Larsky kasi hindi ito, ito, hindi ito kayang i-twist. Kasi manipis lang po ito. Yung kay Sir Larsky matab-, makapal yun. Kayang i-twist. Pero parang oh, meron din konti oh. Yan mga boss. Yan dito sa ibabaw.
Yan po. Yung <clears throat> ano natin? Tawag dito ni Sir Sanford. Super kalan mga boss. Tingnan niyo yung mga one point five mga boss, yung ano na. Halos muntik nang abutin ng uh, niple, ah, coupling sa ilalim. Tawag po dito ni Sir Sanford T V, ano, Super Kalan. Super Kalan mga boss. Siya po ang nagbansag. Eh, yun na rin ang magiging ano ito, title <laughs> mga boss. Shout out sa iyo, uh, Sir Master Sanford T V. Ay mga boss, nilagyan ko ng ano, kasi hininang ko yan. Ay parang bubuga-buga siya minsan, may nabuga pa unti-unti. Tinanggal ko po. Grinderan ko mga boss. Ayan, may mga grind. Para breather niya. Ah, pa, ano natin mga boss. Ay, ingay. Ah, papuyin po natin. Tingnan po natin kung nagbago ang apoy. Ay, wala pa palang karton mga boss. Nilagay ko na po dyan sa ano. Shout out sa magpartner Boy Bakal, ah, G Jolly T V, Partners in Crime. Ah, shout out din kay Sir ano, ah, Maywin T V. Shout out sa iyo, sir. Shout out kay Sir ano, Joseph Ligayada. Shout out din kay Sir ano, ah, Larsky, Sir Larsky. Shout out sa iyo, Sir Larsky. Shout out Kasenet Vlogger, ang founder ng uh, Buga sa Ibabaw. Kung yung si Sir Larsky ang founder ng Buga sa ilalim, si Sir Kasenet naman yung founder ng Buga pa ibabaw.
Shoutout kay Sir Mywin T V. Malamig pa mga boss. Ah, laki ng bugwak. Titinurin po yan mamaya.
Maraming salamat po sa nagsusubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, dating gabi, uh, kung napunta po kayo dito sa channel, kung kapupunta niyo lang po at nagustuhan niyo po itong video, makikisuyo po ako. Uh, pahit naman po ng notification bell at pakilagay na rin po sa all para po sure ball na uh, notify po kayo sa mga susunod ko pong i-upload na mga video. Ayan mga boss, ang ating Super Kalan de use oil. Siyempre, may de use oil. Super Kalan de use oil.
Hanggang sa muli!